For today video guys, maghugas tayo na pinamili natin na ulam. <clears throat> Paksiw na lang natin to. Gusto ko sana ano yung inihaw. Kaya lang bawal naman mag-ihaw pag Biyernes Santo. Tapos ito naman natin sunod yung manok. Gusto ko sanang gulay. May gulay naman doon langka. Ang problema naman yung gata. Saan natin kunin ang gata? Ayan. Hugasan natin ng may asin para natatanggal yung lansa niya. Kailangan pag nagmimili kayo ng ulam guys, paghugasan nyo ng may asin. Kasi para pampatanggal ng lansa. Hindi siya malansa. Sinama pa sa pagtimbang para di malugi. Hindi naman yan kailangan. Para di pa nila eh tanggalin.
Oh my God.
Hugasan natin ng may asin guys. Para tanggal ng lansa. Um, iwas ka din na malanggaw. Guys. Uh, para mamaya may piprito na natin. Uh, nalinis na natin. Tapos, maghuhugas tayo. Ito, panghugas guys. Oh. Pang kamay ito. Sa kamay. Ngayon, titing, tatanggalin natin yung mga pinamili natin. Ito, namili ako ng kape. Dahil addict tayo sa kape. Tapos ito, bili tayo ng pang merienda. Para may merienda tayo mamaya. Hoy! Ay! Din tayo ng tinapay, merienda mamaya, alas tres. Ayaw magpapayat. Ito, pagkain ng aming Minggay. Cat food, pinamili ko uli. Uh, bawal magutuman. Kasi three A M gigisingin kapag gutom na yan. Kaya kailangan lagi lang yung kainan niya may laman. Panang gigising yan. Ito, nagbili tayo ng sangkap. Oh, diba? Kasi mahilig tayo magluto-luto. Mga, mga masisipag magluto sa kusina, kailangan din natata- naaalis ito. Ako nang makalat. Tapos ito, nagbili tayo ng pamunas sa kamay. Tatlo, isang daan daw ito. Oh. Tatlo, isang daan daw ito. Oh. Para may pamunas tayo sa kamay. Hindi kung ano-anong pinagpamunas natin. Kasi para ito, madumi na, itatapon na natin. Yun lang guys. Love you, love you. Panrams.